Nang dahil sawi sa pag-ibig at baon sa utang, nanggulo sa triathlon ang isang babae sa Davao del Sur at kahit nahaharap siya ngayon sa patong-patong na reklamo, wala raw pinagsisisihan ang babae. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Laking gulat na lamang ng mga organizer at kalahok sa Ironman Triathlon sa Davao del Sur nang may sumulpot na babaeng rider sa bike lane ng karera. Walang helmet ang rider at nagka-counterflow. Habang nagmamaneho, nag-live pa sa Facebook ang rider. Tumatawa-tawa at bumabati sa mga nakasalubong sa daan.
Good morning po! Hey! <laughs> I don't know where I'm going, but I'm gonna do it!
Sinubukan siyang harangan ng mga pulis pero tuloy-tuloy pa rin ang rider. Tumagal din ng ilang minuto bago napahinto ang babae. Arestado ang rider na si alias Cathy. Ayon sa mga otoridad, bigla na lang pumasok sa bike lane course ng triathlon ng rider.
Nilusutan niya yung mga security forces natin. The vehicles then were supposed to be at the southbound side. So doon sa kabila kung saan nagbabike, doon siya pumasok at nagmotor. Yeah, nag-counterflow siya doon na sa mga nagbabike.
Ayon sa rider, sinadya niya talagang umeksena sa triathlon.
Realize ko na meron palang international event which is the Ironman. So sabi ko, okay, I think this is it. This will be the most or the craziest thing na gagawin ko sa buhay ko.
Sawi raw siya sa pag-ibig at nalubog sa utang.
Mentally, I am struggling sa anxiety and depression. Okay? But I am doing my best to kanang create change within myself. Lahat ng mga nag-abuse sa akin, especially money, are all uniform personal. Kahit sa ano ko, sa tindahan ko, I am being the voice of the voiceless.
Kahit nahuli, hindi raw siya nagsisisi.
Totally no remorse. I am very unapologetic sa ginawa ko because none at all. None at all. Kasi if I have to do it again, I'm gonna do it again.
Sa kabila ng panggugulo ng rider, matagumpay namang natapos ang triathlon sa lungsod. Nasa kustodiya ng mga pulis ang nanggulong rider na mahaharap sa patong-patong na reklamo. Kinumpiska rin ang kanyang motor dahil hindi rehistrado at wala rin siyang lisensya. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.